Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik sa mga gagawin. Lalo na sa trabaho para walang maging suliranin sa mga dapat na matapos. May ugaling matahimik dahil pwedeng madaling mainis ngayong araw. Kung usapang kaberdehan ay iiwasan, ayaw ng ganoong mga pag-uusap. Hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, mas maingat sa mga pakikipag-usap, at hindi rin basta magpapautang ng pera, masinop sa pera para makaipon ng pera sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 20, number 14 at number 9. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matalas ang mga mata. At hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, madisiplina para ang mga araw-araw ay maging masaya, sa trabaho ay masipag, laging handa na makagawa ng maayos ng walang aabala, para makagawa ng pag-asenso sa pamilya at nang mabigyan ng kasiyahan ang pamilya. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, at may kahandaan makatulong sa magulang paglalapitan, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 30 at number 19. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ayaw ng nagpapataan sa mga gawain, at kung magsasalita ay paninindigan hanggat nasa tama ay gagawin, at sa pag-asenso sa buhay ay ayaw ng biglaan kung illegal, mas gusto pa ang magtrabaho, maingat magsalita sa tao na okay kausap, matalas din ang dila sa hindi naaayon ang sinasabi ng kausap, ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan at kabastusan, may katipiran sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 10 at number 40. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga na madisiplina. Hindi makukuha sa suhulan ng pera at laging gumagawa
Nang naaayon sa dapat na pamumuhay, at magiging mausisa sa dapat na gagawin at ganoon din sa pakikipag-usap. May katapangan ang ugali pero mahaba ang pasensya lalo na sa pamilya para walang mawala na good energy sa tahanan. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, at ayaw ng usapang mahaba, iiwanan ang kausap, mas gusto ang makagawa ng may pakinabang. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 10, number 25 at number 31.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may masipag na ugali. Para tumapos ng gagawin at ayaw ng nangangako sa mga kausap para walang maging suliranin, at sa pera ay maingat, mas gusto ang makaipon ng maayos para sa magandang buhay pamilya, may katapangan ang ugali ngayong araw. Madaling mairita sa mga nakikita at nadidinig na kabastusan o pagkakamali, mahirap lang mapaniwala kagad ng makakausap, naninigurado sa gagawin para makaiwas sa suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 14, number 25 at number 10. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maunawain sa tahanan. At may maselang pag-uugali kung nasa trabaho, mas gusto ang mag-isa na gagawa at matahimik, ayaw ng madaming pag-uusap, mahigpit, ayaw ng maduming paggawa ng mga gawain, lalo na sa tahanan, hindi naman magsasalita ng pangit, iiwasan na lang, hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala, maingat sa pamumuhay, para walang maging suliranin na hindi inaasahan, ayaw ng mga usapang suhulan o lagayan ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 18 at number 9. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag sa dapat na magawa na gawain at laging may plano kung ano man ang gagawin, pag may nasabi ay gagawin lalo na pag nasa Tamang katwiran ay itutuloy talaga, may maunawain na ugali ngayong araw na madisiplina, ayaw ng mga usapan na may kabastusan, at matapat sa napasukang hanap buhay ng patuloy na makapag-ipon ng pera, pero may natatagong katapangang ugali at kayang ilabas pag kailangan, at hindi magpapautang ng pera kagad para sa pamilya ang pera, wala sa isipan ang magselos at maaruga sa pagkain ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 24, number 10 at number 15. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa dapat na gagawin lalo na sa tahanan, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain ng mapanatiling malulusog ang katawan, pag may nasabi ay gagawin at may maramdaming ugali ngayong araw, ayaw ng mahabang pag-uusap, may pagkamasayahin kausap sa mga kinagigiliwang tao, laging masipag sa mga dapat na magawa, para sa karagdagang pagkita ng pera para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 24, number 10 at number 32. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag. Hangga't kumikita ng legal ay tuloy-tuloy ang kasipagan. At hindi talaga makukuha sa mga suhulan ng pera, ayaw ng suliranin sa hinaharap, wala naman sa isipan ang magpautang, mas gustong gumawa ng paggastos sa pamilya, sa trabaho ay mas gusto ang makagawa ng nag-iisa, masinop sa buhay lalo na sa mga gamit sa tahanan at maging sa hanap buhay, at hindi basta gagawa ng pananalita, mas gusto pa ang makinig ng maayos bago magsasalita. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 20, number 34 at number 5. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya para sa pamilya pero kung nasa trabaho ay matahimik. Na dapat ay makagawa ng maayos dahil may maiksi ang pasensya sa trabaho, ayaw ng usapang walang kwenta. Mapanuri ang mata at kung sa isipan ay mas maingat. Magsalita para walang makuhang suliranin, at hindi mapapalusutan, matalas ang paningin. Sa pera ay wala sa isipan ang magpautang, mas gusto ang magsinop ng pera, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 8, number 26 at number 10. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa araw-araw ay laging uunahin ang kasiyahan ang gagawin para sa pamilya. Matahimik na araw ang gusto at laging maingat sa pakikisamahan. Para makaiwas sa suliranin, pag may nasabi sa pamilya o ibang kausap ay gagawin ayaw ng napapahiya, may matyagang ugali kung sa mga gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, may katapangan ang ugali na pwedeng madaling magagalit ngayong araw, at hindi gagawa ng pagpapataan sa mga gawain sa trabaho, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 24, number 36 at number 17. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag may nasabi sa pamilya, ay pinaghahandaan lagi para magawa, para ang relasyon. Sa pamamahay ay laging may good energy ang nasa isipan, may matahimik na ugali na mapagpasensya para makagawa ng dapat na gagawin, at sa usapan ay ayaw ng mahaba na paligoy-ligoy, ang gusto ay magkaintindihan kagad, masipag sa pamumuhay sa trabaho para makagawa ng pag-asenso, wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 25, number 36 at number 11.